Ito mga kaibigan, nagdala naman kaibigan ko dito ng isang buong ulo, yung tinanggalan na ng maskara. Yan o, malaman, isang buong ulo. Malaman siya. Daming laman yan, oh. Libre naman tayo sabaw. Ngayon mga kaibigan, high blood rin yata pa. Gusto yata ng kaibigan ko, high blood rin na. High blood ako kasi oh, malaman talaga siya. Oh. Ayan, kita nyo. Malaman siya, di ba? Kita nyo, malaman. Isang buong ulo yan. Kinuha na ng maskara. Binigyan naman ako dito. Libre naman tayo ulam. Mahiya naman ako. Hindi binigyan ko siya pang isang Red Horse, mga kaibigan. Bili ng isang Red Horse. Utak pa nga, oh. Ayan, oh, may utak pa, oh. Inabalot sa ano. Ayan. Lakas to sa high blood, tong utak. Pero masarap to. Utak. Sarap siya eh, kainin. Ayan, ah. Wow. Kainin natin tong utak para madagdagan utak natin kasi bobo na tayo. <laughs> Grabe naman to. Ayan, makita mo mamaya ang ulo. Ang kinuha na ng ano, ano niya, maskara. Ayan na siya, mamaya makita natin. Sarap naman. Ayan, sinasapin natin yung tanglad. Tapos lagay na natin to siya. Sinasapin yung tanglad, di ba? So, lagay na natin yan. Para masarap yan. Sapin yung tanglad sa ilalim. Ayan, oh. Mata. Ayan. Sarap na yan mamaya, mga kaibigan. Lagyan ng tanglad. Sayote, sayote. Pangtagalan natin. Ayan na, oh. Ayan na natin. Ayan na siya, oh. Mamaya, ang sarap yummy na yan. Ayan. Pakulo pa, ano na natin. Lambot na yan mamaya. Ayan na siya. Lagay na natin yung sayote kasi medyo luto na yung ano, mga karne. Lagay na natin yung sayote at saka siling green para sabay na yun sila ano sa karne. Ayan. Ilagay na natin ang sayote. Mamaya na po yung repolyo o ano, pechay. Ayan, luto na siya, kaibigan. Kain na na. Ayan, yummy, yummy. Let's eat.